At malapit na pong mag alas sais kami dumating. Napakabagal po namin dahil nga sa si Janet ay buntis. At kami po ay nagbukas pa ng tindahan, si Janet nag-aarimuhan. Pagkadating ay dito agad.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ingatan at ilayo niyo nga po kami sa kung anumang aksidente. Ingatan mo po ang aming driver na si Daddy. Ibalik yung mga nawalang lakas sa kanya from his um, work. And ingatan mo nga po ang aming buong sasakyan. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So yon, kumusta mga kapitek?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay sasamahan natin si Andres sa kanyang turok.
Pedia, turok.
Yes.
Tinuturo niya si Bobby.
Meron siyang ano ngayon, schedule turok.
Ow! <laughs> Ow!
So let's go. Ayan guys, nandito na kami sa T M C. At si Andres mami ay hindi nakatulog sa biyahe.
Yes? Hindi. Nag-ano lang siya.
Nag-me time lang.
Oo. Dede ng konti.
Oh, ang tangkad na niya mami, oh.
Matangkad na.
<laughs>
Batang bata, akayin ko lang to.
Okay, anong dadalhin ko, yung bag niya lang?
Oo.
Sige, magpa-park lang ako. So ayun, nandito na po kami sa T M C at mauna na si Janet at si Andres para makapagpalista na. Ako na lang magpa-park. Yan. Oh, cute. <laughs> Bilis ng panahon mga kapitik. Ayan, nandito na po ako sa parking. Naghihintay lang ako may mabakante. At uh, sayang may bakanting isa dito kaso hindi kasya. At yung isa ay nakain, no. Ayan mga kapitik, nakapag-park na po ako. Walang load si Janet. Ay sana hindi ba tapos si Andres para nandun ako at baka umiyak. Pag tinuturukan ni Doc ay naiyak. Ito na po ako sa T M C. How's my boy? <laughs>
Playing. Kaya lang ako, Daddy.
Ayan, kami po ay pauwi na.
Yes. Tapang naman ni Andres.
At ako ay may shoot pa mamaya.
Yup.
Dibu.
So hard working, Daddy.
Dibu naman. Kagabi dumating ako ay eleven na kaya sa hospital ako inaantok na ganun.
Going twelve.
Sabi ko mamaya habang naghihintay tayo ng tawag kay Andres, idlip pa.
Oo.
So mamaya dibu hanggang ano uli yun, mga hating gabi.
Ah.
Ano tinuro kay Andres, Mami?
Flu vaccine. Bale, last year, dalawang beses.
Anti, anti-flu, no?
Last year, dalawang beses. Ngayong taon na to, isang beses na lang.
Once a year na lang siya. Okay. Si Andres po ay mana sa akin. Mahilig sa tinapay. Okay, wait for mommy, wait for mommy. Nandun yung pera natin sa mommy. Mm-mm. Which one? Alin ang gusto mo daw? Sabi ng mommy, kahit alin, no?
Okay.
Ayun po si mommy, may binili lang. Alam mo ba, dumaan kami sa bread.
Ah.
Nagturo siya.
Ah, bibili ko ng bread, Dad.
Yo, favorite niya yun.
Gawa ng siya ten kilograms lang siya.
Yan po si Mami, bibili ng bread ni Andres. Mami, tignan mo.
Oh.
<laughs> Alin kaya dyan ang pwede sa kanya?
Baka nasusobrahan ako sa less sugar ni Andres, no?
Oo. Ang sa akin ay isang ube. Mm-mm. Happy ka na? Oh, yes. Yes. Mami, oh, mami.
Yes. Tapos, ano po ito, ah? Ah, Spanish bread, Dad. Isa, isa po, ay, isa po pandesal.
Ay, itong isa daw.
Pandesal, Dad.
Ube pandesal na lang.
Dalawang ube pandesal. Isang Spanish.
Pauwi na po kami. Yay! Let's go! Yan po si Andres, oh.
<laughs>
<laughs>
Pagkasabi ni Doc na ipakain lahat si Daddy yung ah. Bilib si Andres ng ube.
Yeah.
<laughs>
Favorite niya ng tinapay, mami.
Yeah, favorite ng tinapay. Mana sa'yo.
<laughs> Mahilig.
Ikaw may favorite ng tinapay.
Mahilig sa tinapay. Laki na, Andres.
<laughs> Saka pag siya napakanakain, appreciative siya, no?
Yep.
Yes, it's okay. You can eat muna.
Kain ka muna. We wait ka namin.
Kain ka na. Eat ka namin. Actually, kumain na siya ng breakfast.
Yes.
Ay, <laughs> biglang ten kilograms lang. <laughs>
Ay, gutom na uli.
Merienda time. Galing nga naman sa ano ito, turok.
Mababa po ang timbang ni Andres. Pero sabi ni Doc, pasok pa rin sa range, pero mababa, no?
Although, oo, although less than.
Sabi niya, pakainin niyo. Ang pakainin. Malikot ba yan? Sabi ko, ang hilig pong mag-basketball. Ako'y pagod na, iaabutan pa ako ng bola. Dati, hindi pa siya tapos. Hilig mag-basketball.
<laughs> Kami po ay nakain na rin ni Mami Janet.
Harap natin may cheese.
Hmm?
Kasi maraming filling.
Talagang isa na talaga sa kanya, no?
Mm.
<laughs> Iba ang saya.
Mm-hmm, meron pa. Laki. Ayan mga kabeshi, kami laang po ay dumaan dito sa palengke. Nagpadaan ako kay Daddy at ako'y bibili lang ng gulay pang nilaga ni Andres.
Oo. Gulay at saka
Prutas. Gulay at saka prutas.
avocado, no?
Oo, yung avocado. Saka saging. Para siya ay may saging.
At ang mami na lang ang bababa. Dito lang tayong dalawa.
Yeah. Mm-mm. Masaya si Andres at busog na.
<laughs> Busog ng tinapay.
Hindi kaya dahil ano, hindi yan kumain na masyado, no?
Ano to? <laughs> What? Go, mami. At mamaya ako may shoot pa. Sabi ko ay tabi kami ni Andres. Abay, gustong gusto naman niya dun sa ano ko, pwesto ko. <laughs> Gustong gusto niya dun sa pwesto ko. Beep, beep! <laughs> Dito lang, dito lang. Oh, grabe. <laughs> Andito na ang mami. <laughs> Oh, let's go. Ano yan, mami?
Ay, baka malaglag ka.
Baka mahulog ka, bo. Pasok, opo, mami. Go to mami. Go to mami. Go to mami, go to mami.
The next day.
And we pray po ang iyong full protection sa hanggang makauwi po kami ng safe sa probinsya. And we pray sa aming tahanan, O God, yung maging ito, Panginoon, ay inyo nga pong ingatan at uh, gabayan at walang sino man ang pwede makapasok, O God, uh, na masasamang tao sa aming tahanan. In Jesus' name, amen and amen.
Amen. So ayan guys, tayo po ay pauwi na ng Nakar.
Yes, it's been so long.
At dala na natin yung T V ni Leia.
Yes. Ito nasa likuran. Nalaglag yung ball ni Andres, ay kukunin ko lang.
Okay, mami.
Yes. Okay. Okay, sit here.
Ayan guys, at bago po kami umuwi ng probinsya ay dumaan kami dito sa L B C dahil may umorder po kay Janet ng tatlong sukang sasa. Yes, thank you Lord. Salamat po sa inyong support. Yun po ay nabayaran na through GCash. So, kasi pumatak po kahapon na Sunday ay hindi, di, hindi pinick up ng L B C kasi pwede nilang i-pick up. So kami po ay pauwi na kaya ida-drop off na lang namin. Pwede rin. Yan, thank you so much po. Ayan na po si Mami Janet.
Yes, hindi pa lang tapos at nag-upgrade ako ng
Ah, okay. Ng box. Okay. It's okay.
pinaprocess ko lang.
Ah, pasok ka muna Mami, mainit. Hmm, inaantok na po si Andres. Inaantok na po si Andres, my boy. <laughs> Mm, wait for Mami.
Mommy? Daddy?
Mm, yes, Daddy's here. Oh. <laughs> So ayan mga kapitik, nandito na po si Janet at okay na, nag-go through na Mami.
Yes, oo. Medyo napabagal lang yung system ng L B C ngayon.
Yes. Dahil, tapos nagpalit ka rin ng box, no? Mas malaki. So yun, salamat po sa inyong support. Thank you so much sa buhay ni Ma'am Rosaline Torres.
Ni Ma'am Rosalyn Torres, all the way from Caloocan.
Wow! So ngayon po ay nagpadala tayo sa Caloocan. Siya ay umorder ng sukang sasa.
Thank you so much.
Yan, salamat po sa inyong suporta.
Yes, God bless you po more and more.
God bless you more and more, ma'am. Ayan mga kapitik, tulog pa rin si Andres at dumaan po kami sa Jollibee.
Okay, Daddy.
Kami muna ay magla-lunch ni Janet.
Hmm.
Ano ang kay Andres?
One piece chicken joy na.
<laughs> Dati noon kasi kumain kami, kay Andres ay akin ay one piece chicken.
Oo.
Tapos ay kay Andres ay ano na nga dati?
Yeah, well, burger steak.
Burger steak.
So, hindi na pwede.
Abay, ayaw niya ng kainit. Ang gusto niya yun. Bakit daw kami magkaiba? Tinuturo yung akin na.
Ayaw na niya, Dad.
So ngayon po, chicken na rin sa kanya.
Chicken na din.
Yes.
Meron siya yung favorite niya, yum burger.
Yep.
Ah. Lord Jesus, maraming salamat sa pagkain ito. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan ng aming katawan. In Jesus' name, amen.
Amen. Yan guys, kain po tayo.
Kain po. Laki ng chicken nila dito.
Yep. Tigwa, tigwa one piece na kami.
Mm.
Oh, sarap.
Mm.
Sarap talaga ng chicken ng Jollibee, no?
Mm.
Sulit na sulit. So yun, kakain po muna kami. Tinatakpan ko po ng hindi mainit. Pero kami ay dito sa Jollibee Eton. Nandito kami sa Eton, guys. Ayan. Pagka ganitong tulog si Andres, ay kami nagte-take out at dito namin sa sasakyan kinakain. Kain po tayo, guys. Para hindi na namin siya maabala sa pagtulog.
Ayan guys, nagising na po si Andres.
Wow!
Kami muna ay tumigil.
Yes! Say wow!
At kakain na siya. Marunong na siya mag-wow.
Wow!
Andres, wow!
Wow!
<laughs> Sabihin mo, kanina sinabi niya, wow!
Wow! Wow! Thank you, Lord, for the food.
Yes.
Wow!
Kain muna, my boy.
Wow!
Kami po ay nandito na sa, saan to, mami?
Victoria.
Victoria, Laguna. Kakain muna si Andres.
Wow!
Upo, upo nang maayos.
Huh. Paano maayos?
Sit down, sit down. Sit down.
Down ka.
Oh, hindi pwedeng nakahiga ba? Yan, tinanggal na namin yung harang. Ganda naman ng view ni Andres. <laughs>
Pakod. <laughs> Yes. Walang diyan. Wow!
Sarap nga naman ng chicken. Tapos o-orderan mo ng ano yan?
Oo, saka sinabihan ako ni Doc na walang ililimit sa kanya lahat eh.
Yup, i-offer mo na lahat ng food, no?
I-offer daw lahat ng food. Now is the time.
Maano nga naman si Andres, mami, gumaan, no?
Pero siya naman talaga, daddy, eh, maanong kumain, maanong dumede.
Mm-mm.
Hindi ko rin alam kung bakit.
Pero yan po yung nakakailang dede. Tapos, oo, kompleto.
Tapos may vitamins din siya.
Tapos, ah, later, later ang dede. <laughs> Narinig lang eh. <laughs>
Saka yung kanyang kain ng rice, eh, nakakaubos na siya ng isang cup.
Oo. Dapat kaya, sabi ni Doc, ay baka naman ito yan, ano.
Lagi naglalaro.
Sabi ko, aba, yan po, lagi nagbabasketball. <laughs> Umaga, hapon. Ako nga'y pagod na, iabutan pa ako ng bola. <laughs>
Lagi siya naglalaro nga, daddy.
Yes.
Playtime na talaga.
Okay, kain lang, Andres.
Kaya dapat yung pagkain niya, doble na rin.
Yes. Ayan mga kapitik. Thank you Lord at nandito na po kami sa Pami. Ito yung bago umakyat ng bundok. Yan. Pagkanan po dito yung paakyat ng bundok. At pagbaba ay real na real Infanta tapos na car. Magkakatabi na yan. At bumili lang si Mami Janet ay bumili lang po ng tubig. Yay! Ang saya ni Andres. Oo, cellphone ng mami yan.
Hi!
Eh,
Yes!
eh.
Ah, ah, bumili ako ng tubig mo. At tubig ng daddy.
Okay.
Ah, daddy ah.
Okay. Oh, thank you.
Okay, let's go.
Okay, let's go na.
Let's go na. Yes.
Para hindi tayo gabihin.
Oh.
Baka umulan.
Ayan guys, thank you Lord. At nakababa na kami ng bundok. Ito po yung unang Petron, gasolinahan pagkababa ng bundok. Meron dito sa left side. Ay dyan lagi kami tumitigil para mag-toilet si Janet. Tapos mayroon po dito napakagandang view. Yes. At nakita mo yung dagat. Tapos may dog. Ano sabi ng dog? <laughs> What the dog say? What the dog say? Woof woof. <laughs> Wala na ay, wala na pala. <laughs> Ang ganda ng dagat, no? Ito nga naman po ng view. Si Mami Janet ay nagto-toilet lang. Wait for Mami, ha? Wait for Mami. Mami. Tuwan-tuwa siya dito. Ang ganda. Yes, Mami. Gusto niya ng dagat. <laughs> Kailan daw tayo magdadagat?
Wow! Ganda naman niyan, Andres. Ito.
<laughs>
Ganda naman. Tinuturo mo sa akin yung dagat.
Yes, tinuturo niya.
May bangka.
Okay, tara na. Para hindi tayo gabihin.
Yeah, let's go.
Ganda. Hey, thank you Lord. Nandito na kami sa bahay. <laughs> Tuwan-tuwa naman si Andres. Kilala na ang mga kuya. Saka pagkakita niya sa e-bike, alam niya, tinuro agad guys. Ah, ganon. Mami, tinuro niya agad yung e-bike nung makita niya, no? Tuwan-tuwa siya.
Sabi, ito ay may laman pa, ha?
Dali mo na. Para yung iba na lang ibababa ko. Dali mo na, Mami. Yan, thank you Lord. We're home. Safe. At malapit na pong mag alas sais kami dumating. Napakabagal po namin. Dahil nga sa si Janet ay buntis. At kami po ay nagbukas pa ng tindahan si Janet, nag-aarimuhan. Pagkadating ay dito agad. Gawa ng si Hysen po ay hindi nakapasok today. Nag-chat kag kagabi. So yun, kami na ang nagbukas. Wow! Excited naman si Mami. <laughs> Yes, namiss ko rin naman dito.
Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest, if we do not give up. Galatians six to nine N I V.